Magandang buhay sa aking mga kananay at sa aking mga subscribers, viewers at supporters. So as usual, makikita nyo na naman po kami dito ng aking anak. So hapon na naman po ulit at ito na naman ako, busy-busy na naman ang inyong kananay. Andito nga po pala ako sa aking, uh, sa, sa katabi lang po namin na bahay sa aking kapatid. So dito po ay nagkukumukuha ako ng aking mga sinampay kasi tuyo na ito at dito kasi talaga ako nagsasampay dahil wala pa kaming ma, wala pa kaming bubong sa second floor. So pansamantala ay dito muna ako nakikisampay sa may kapatid ko. Kagigising lang po niya ng aking anak at uh, ako naman ay nakapag-relax-relax na din, nakapagpahinga na mula nung kanina ang nag, uh, na, kaninang tanghali na nagluto at naghugas ako. So ngayon naman po ay hapon na naman ulit. So lumabas kami ng aking anak para kunin ko nga itong aking mga sinampay. Continuous na naman po ito ng aking paggalaw. <laughs> Siyempre, alam nyo na, alam na rin ito ng ating mga kananay na pag nandito tayo sa loob ng bahay ay hindi nga tayo matatapos sa pagtatrabaho. So ito, ma- magliligpit na naman ng mga damit. At pagkatapos niya, anong oras na naman ay alas kwatro. Tapos mamayang alas singko ay magluluto na naman. Mag, ay, hindi pala, mag-iisip na naman tayo kung ano ang lulutuin natin na para sa hapunan. So for today, for today po muna ng, uh, for today po muna na hapon ay kunin ko muna itong aking mga sinampay. Marami-rami nga po itong aking nilabhan na mga damit. Kaming dalawa lang naman na mag-ina ang nag, uh, nagpapalit ng damit. So for one week po, eh, for one week naglalab, nilalabahan ko itong aki, aming mga damit kasi yung tubig po kasi sa amin sa umaga ay walang buhos na dumarating sa aming uh, gripo. So sa gabi po ako naglalaba. Susunod naman po nito ay magtutupi tayo ng mga damit. So ito yung na naman pati sa atin ng mga nanay na medyo nakakatamad din ikilos kasi 'di ba mas nak mas uh, marami-rami kasing tutupiin yung mga damit.
Minsan po pag ganito magtutupi na, inaabot na din ako niya ng dalawang araw bago ko itupi. <laughs> Kasi minsan talaga ano, sa totoo, minsan tinatamad, mas tinatamad ako magtupi kaysa sa maglaba. Di ba po ba? Sino ba nakaka-relate dito mga kananay? Sana nga merong washing machine na maimbento, yung bang pagkatapos mo maglaba at mag, ano, mag washing, di ba madadry na siya. Meron na rin may imbento na pag nilabas mo, tupi na. <laughs> Pag merong gano'n na washing machine, bibili talaga ako ng mga kananay kahit mahal na, di ba? Kasi ano na rin yung tulong na rin yun sa ating mga kananay sa trabaho. Bawas trabaho na rin para sa atin yun.
Ah.
Ito nga po pala ay si Dane. Yan po ang kalaro ni Bella sa tuwing kami napunta dito sa bahay ng aking kapatid. Bali po yan ay apo niya, apo ng aking kapatid at anak po siya ng aking pamangkin.
Ka.
So bali apo ko na rin siya sa pamangkin. Ang tawagan po nilang dalawa ay tita niya si Bella.
Tulog ka, Bel.
Tatawagin ni Dane si Bella ng tita kasi po mas panganay si Bella sa dugo. Although parehas po sila ng birth month, pero magpagitan po nila ay isang taon. Si Bella po ay pinanganak ko ng December seventeenth, twenty twenty-three at si Dane naman po ay December seventeenth, twenty twenty-two. So isang taon lang po ang pagitan nilang dalawa, pero mas panganay po sa dugo si Bella. Tapos na nga po ako kumuha dito ng mga sinampay ko.
Ay.
So balik na po kami sa bahay. Tapos sobrang init po dito sa labas.
Nay. Grabe ang init.
Pasok na kami ng bahay para makapagsimula na po ako makapagtupi ng aking mga sinampay.
Ay, Bella. Diyan, diyan na. Magpalit ng ano. Ah. Ay, grabe.
Ito na nga mga kananay ang aking mga sinampay. Nila ko na dito sa loob at para tupiin ko na rin ito. Meron nga po pala ako dito mga kananay na mga bedsheet na malalaki na nabili ko sa ukay-ukay. So kabas, kas, naisama ko na nga pala itong nilaban itong mga ukay-ukay na bedsheet. So ngayon po ay ilalagay ko na dito sa aking mattress, sa aking foam. Mahilig din po kasi ako sa mga ukay-ukay, lalo na kung mga panggamit sa bahay, yung mga katulad ba ng mga kortina, mga, mga punda, tapos yung mga bedsheet. So ito nga po sa may tapat namin na bahay ay meron nga dyan nagtitindang ukay-ukay. So may nakita nga talaga akong magaganda ang tela na kasyang-kasya dito sa aking foam. So bali tatlo po yung nabili ko at nilabahan ko na nga rin yan. Naisama ko nang nilabahan yan.
At saka hindi naman po kamahalan yung mga nabili kong ukay. Mga ma-, mga mura lang naman yan. Saka talagang naa-addict po ako pag naki-, may nakikita akong mga ganyan na mga gamit, mga bedsheet nga. Binibili ko na kaagad yan. Kasi sayang naman kung hindi mo din ka, imura lang naman yun. So sa susunod, hindi ka na makakakita ng mga gano'n na klaseng tela at mura. So ngayon, bali tatlo po yan nabili ko. Sa, sinukat ko na nga dito, tapos pipiliin ko kung ano yung gagamitin namin ni Belle. Eto po mga kananay na puti, na maganda po yung tela niya kasi parang ano siya, yung parang carpet din, kung parang carpet sa sala. Pero ano po siya, bedsheet po siya na ilalagay mo doon sa foam. Napakaganda, kaya binili ko kaagad. Siguro mga one hundred lang yung presyo niyan eh. Saka malaki pa, kaya talagang hindi ko na binitiwan <laughs> doon sa ukay-ukay. Mas maganda nga po itong gamitin lalo na kung meron kang aircon sa loob ng kwarto. Talagang masarap humiga kahit di siguro tanghaliin ka na ng gising. Mapapasarap yung tulog mo dahil mas ganda nga yung tela, saka talagang pang ano siya, pang aircon yung tela niya. Ayan po mga kananay, oh, di ba? Ang ganda. So, yan po talaga yung hindi ko na binitawan doon sa ukay-ukay. Kasi bibihira lang ako makakita ng ganyan na tela na maganda na at mura pa. O, tingnan nyo yung aking anak, di ba? Pa-swimming-swimming pa dyan. Kala mo nasa dagat. <laughs> Ayan, oh. Ang sarap higaan. Oh, di ba? Saka malambot po yung tela niya mga kananay. Kaya talagang masarap itong higaan lalo na kung may aircon sa loob ng kwarto. Yan po, matutulog na daw po ulit siya kasi masarap daw mahiga dito sa aming higaan na ala, carpet ang dating.
eight oh one P M.
So, gabi na nga po pala mga kananay at oras na naman ng aming pagtulog mag-ina. So, ito na nga po ang aming bed sheet, ang aming higaan ngayon na napakakomportableng higaan at tulugan. So, ngayon po ay gabi na. So, matutulog na po ang aking baby. So, magandang gabi na po sa inyong lahat. Hanggang dito na lang po ulit ang aking vlog. Uh, maraming salamat po sa aking mga subscribers at sa mga viewers na nanonood. Bye-bye!